Milo, ang kapal ng mukha mo. Ayaw mong bitawan ng buto ah.
Ikaw ang inspiration ng mga Bisaya.
Ba't ayaw mo mamigay? Milo, grabe ka. Ayaw mo bitawan ng buto. Grabe ka naman, Milo. Oh. Akin na yung buto, akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Milo. Grabe oh, ayaw mong bitawan ng buto ah. Nagagalit ka pa ah. Akin na yan. Akin na yan. Milo. Oh, ba't nanginginig ka? Akin na yung buto. Akin na yan. Ayaw mo talaga. Ayaw mo bitawan ah.
Don't be sorry.
Ang yabang mo ah.
Louise. Louise Krasinski.
Akin na yung buto, akin na yan. Akin na yan.
Louise
<laughs> Pangit. <laughs> Ang pangit mo. Sige na, oh, sige na yan. O, bahala ka na yan, bahala ka na.